Di umano sa hanay ng militar at kapulisan. Ito'y matapos maglabas ng manifesto ang daan-daang retiradong general ng kasundaluhan at kapulisan na nagpapakita ng kanilang pagkadismaya sa kaliwa't kanang korupsyon sa kasalukuyang administrasyon. Matatandaang nitong nakaraang araw lamang ay nakipagkita si dating Pangulong Duterte sa mga retiradong opisyal ng Armed Forces of the Philippines na ayon pa nga sa balita ay nagpakaba sa Malacanang. Parami na nga ng parami ang dismayado sa ginagawa ng Kongreso na pagmamaniobra sa twenty twenty-five budget na bilyon-bilyon ang napupunta sa ayuda ni Martin Romualdez na sinang-ayunan naman ni Pangulong Bongbong Marcos. Hindi naman lingid sa kaalaman ng karamihan na malaking porsyento sa budget ng ayuda ay napupunta lamang sa mga bulsa ng mga buwayang opisyal ng gobyerno, lalo na sa mga kongresista na laging uhaw sa pera at